Ito, sa akin. Tinapa.
Color na Mag-hi daw siya, sir, sa vlog mo.
Ah, hi ka na ah. Sasali kita sa vlog.
An.
Ayan, tapos na.
Tapos na barbecue.
Ibalot mo na yan, ate. <laughs>
Okay na.
Okay.
Sabi ka para ano, para mag-aura-aura.
Okay, bye-bye. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Good morning sa inyong lahat mga kanoypi. Pinapainit ko na lang yung makina ni Mia na makapunta na tayo ng E G L para masundo sila Auntie Lisa at yung kanilang apo. Ayan mga kanoypi. Painit tayo ng makina ni Mia. Bali maganda naman na yung ano, yung gulong ni Mia. Ayos naman na. Hopefully na matagal na mapudpud yan yung gulong niya sa likod. Okay. Ayan, nandyan na sila.
Yeah. Hindi na balay.
Tulod na kayo pa yung kala. <laughs>
Nakikita pa ako, anay. Balo. Ito nga ta ka nung nga na kuyo. Ito nga dyan na pumunta nung ano kung pa. Yung bag mo, Milay.
Look, look. Ayan, te.
Kaya, tawagan ka sa malog.
When, ante? When, ante?
Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin sila Auntie Lisa. As usual, kumita na naman tayo ng one hundred. Buena mano. Marami pang pasahero kanina na pumapara sa akin kaso loaded si Mia eh. <laughs> Ayan, pasahero tayo mga kanoypi. Tayo nante.
Kamantilis.
Ten.
Kamantilis.
One.
Umagastay pa ba ti I C twenty likod ti pa? Pa, tinyan ti Fahrenheit.
Ah, sige ante. Unog, madam. Hindi ka banda. Kamantilis. Thank you, ante. Thank you. Ayan, nakapaghatid pa tayo dito sa Kamantilis, mga kanoypi. National High School. Binigyan naman tayo ng one hundred fifty. Ayan o, mga kanoypi, one fifty. Alright. Ayan, nandito na tayo sa phase three, mga kanoypi. Sunduin na natin yung mga bata dito. Tara na, tara. Teacher mo. Duty ah. Ah, duty. Ayan, balikan natin yung dalawa dito. Antayin natin mga kanoypi.
Hmm? Dito na rin kayo? Ah, cellphone mo! Ayan, may pasahero na naman tayo mga kanoypi.
Baga. Tagla kalde.
Baka dyan na yung takalginga.
Ah, sige.
Ta mala takalingin ni Marta ko dinan ni.
Mga latay kaldeng.
Wow.
Gaga, baga.
Pero
<laughs>
ito yun na
Ay na.
bayad kan.
Di tatay na ante di balay da nga talaga, damagamitan niyo.
Okay.
Ano ti balay da? Ha?
Okay. Ayan, kumita pa tayo ng singkwenta. Nandito na tayo sa phase three mga kanoypi. Sunduin na natin si Auntie A B.
Practice na ko naman tapno dati wayo.
Wait.
Nagkwat iror iror tata Mercedes Benz.
Mercedes-Benz.
Yeah. Ikas kasa kata din ti dyan ngat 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 ngatin na.
Wait. Ay.
Nakay ayaw tagmula di kal di kalman.
Wait.
Gadupeng di nga mula di likod nga tarong tarong kun kamatis.
<laughs> Uy, naglawa nga pagmula niya eh.
Uy, na ko. Sige, thank you.
Gente eh. Kunin muna natin to mga kanoypi.
Ay, magkano po pag U P U?
forty isa na, ma'am po.
Pero pwede pong dumaan po saglit sa may ano, Nantayasan, magpapapirma lang po siya.
Sige. Saan banda yun, madam? Magpapapirma?
Yung, yung sa may Bantog po.
Ay, Bantog. Ito.
Ayan mga kanoypi, ibaba na natin yung isa dito sa U C U. Yung isa bumaba na dyan sa ano, sa bayan. Malapit sa may Jollibee. Hop. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung dalawang bata. Yung dalawang bata na elementary, mamayang hapon pa. Let's go. Maambon, umambon. Awan trapal ko. <laughs> Okay. Ayan, kumita na naman tayo ng fifty pesos. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, labas tayo. Tapos na akong mananghalian. Mag-aalas dos na. Ayan, pupunta na tayo doon sa, ano, sa temple. Nang masundo na natin si Auntie A V. A V Chansing. Ayan. Bali, asawa pala niya is Chinese, mga kanoypi. Ayan. So, sunduin na natin siya. Ayan mga kanoypi, sakto yung pagpunta natin dito sa, ano, sa temple. Palabas na si Auntie A V. Init.
Talaga nga binigatan na kita.
Ante.
Binigatan na kita. Arko.
Hindi.
Baliti niya, baliti kaya natin niya. Tinagan niya, baliti.
Oo.
Baliti na tayo.
Uy, nante. Ayan, sundo tayo mga kanoypi.
Hey, mata ka rin.
Ano yun, itatanim mo yan, Race? Tatanim mo yan?
Yung lola ko po, nahingi po sa school. Kasi yung mga halaman po yan, kinuha na po ng gardener po doon po sa ano po, school po namin.
Oo.
So, humingi po yun si lola ko.
Ayan mga kanoypi, natid na natin yung mga service kong bata. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero natin. Okay. Pamangkin mo yan ate. Pamangkin mo. <laughs> Timarayon.
Bihis muna.
Ah, yung bag niya oh.
Oh. Anong
Mabigat, ante. Sa bali mo na yun.
Awanan eh, kami nga masitasin.
<laughs> Hawa na ng kal. Sa bali mo nabigatan niya, uncle. Oh. Wen, ante. Wen. Or five thirty, sir. Ayan mga kanoypi, natid na natin sila Auntie Lisa. Bilog, bilog, bilog.
Mama, yung nine na pieces yung five hundred lang. five hundred lang. Yung nine na pieces.
Ito sa akin. Tinapa.
Magkano to?
fifty.
fifty-five.
<laughs>
Yung nine na pieces, five hundred lang. Basta five hundred ang kwan nila. Kada season, five hundred.
Maliliit. Basta pag tinawag pagmisa,
Eh. Kamatis nga eh.
Ano yung isa nila?
twenty.
Mas masarap yung matigas-tigas.
Pagsamahin na.
Tinapat kamatis. Sarap yan mga kanoypi, tinapa. Bali yung isang bistay ng tinapa, fifty-five pesos. Yung kamatis na apat na piraso, twenty. twenty pesos. Ganyan yung presyohan ngayon dito sa Pilipinas, mga kanoypi. Parada tayo mga kanoypi. Bibili lang ako ng tubig. Wilkins isa.
seventy-five po isa.
May lactom na kayo?
seventy-five. Lactom.
three kilo.
Wala pa. Webis pa ang deliver namin.
Tagal naman.
Sir, this is twenty.
Abo.
Ano po yan? Magic color na. Mag-hi daw siya, sir, sa vlog mo.
Ah, hi ka na ah. Sasali kita sa vlog. Sige, madam. Ayun, nakabili na tayo ng tubig ni Maika. Bali, eighty-seven mga kanoypi. eighty-seven yung presyo niya. Yung Wilkins na to, seven liters. Ayan, punta na tayo ng ano, San Vicente. Ayan, tapos na.
Tapos na barbecue. Lumilevel up!
Ibalot mo na yan, ate. <laughs>
Okay na.
Okay.
Magsabi ka para ano, para mag-aura-aura pa kami.
Okay, bye-bye. Ayan, pauwi na tayo mga kanoypi. Nakabili naman na tayo ng masarap na barbecue dyan sa San Vicente. So sa mga hindi pa nakatikim doon sa barbecue na yon, puntahan nyo na. Yan lang sa may crossing ng San Vicente mga kanoypi. Diyan ako bumibili ng ulam namin. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Ito na, yung binili natin na tubig ni Maika. Yung pabili ni Missus na sigarilyo. Yan, ulam namin. Alright. Natapos na naman yung isang araw na pamamasada. At salamat sa inyong lahat mga kanoypi sa suporta, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa niyo. Thank you, thank you. So, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.